Doon sa Maynila, hindi ka makapaligo ng tubig na maalat kasi bawal naman sa Luneta pag namaligo ka doon. Kasi polluted daw. Dito sa lugar namin mga guys, oh, linaw ng tubig. Malaya ka lumangoy, walang bayad mga guys. Yan ang dalawang anak ko na nagmaneho galing sa Manila, galing Valenzuela, hinatid kami dito sa Samar, barangay namin. Kasi kung sasakay ka ng ano, yung passenger bus, hirap. Hirap na yung mga gurang pag lusad-lusad, pagbaba sa mga ano, sakyan dahil mataas yung ano, taas yung ano. Kaya ito, nagpatid na lang kami. Baka sa Lunes babalik na rin sila. Sige, magpakasawa kayo dyan sa ano, magbabad sa tubig.
Maluktot na yung dulo. Maluktot. Mama sa bato yan. Ha?
Ay, oo. Ito kayo dyan, malaki-laki ah. Dalawa.
Abra, ikaw naman. Hindi ako mamana. Ha?
Tatlo kayo dyan, apat ah.
Eh, kawawa eh. Hindi mo naman maano kakain ng ganyan.
Yung narinig nyo mga guys, sinso yan.
Apat na sila.
Hanap ako ng malaki.
Kasi dito sa probinsya, hindi man bawal yung magputol ng mga nyug. Yung mga nyug na hindi na namumunga. Kasi pwede pa mapakinabangan yan sa pag ano ng bahay, tayo ka ng bahay. Tumatagal din naman yan ng mga 15 years, 20 years. Matagal-tagal din.
Kaya kung may nyog ka na, no,
Plano eh, no?
matataas na, hindi na yan masyado namumunga.
Tawad yan eh.
Kaya patsinso mo na lang kasi ang isang nyog dito,
Sana.
ano, pwede mo ibenta ng ano, 500 isang puno. Di mapakinabangan at taniman mo na lang ng bagong ano, bagong seedling. Kasi ano yan eh, 5 to 6 years yan bago mamunga, kaya napakatagal. Kaya kung ikaw ay matanda na, parang wala ka ng balak na magtanim ng nyog kasi matagal ang panahon bago ka makaani. Kaya yon ang maganda ngayon, yung mga bagong breeds na ano, breed na nyog. Yung 3 taon lang namumunga na, yan ang dapat may tanim. Yan naman dito sa dagat, ganitong panahon ang daming isda. Daming nagbibenta isda. Kaya lang mga tulingan gusto namin ihawin yung ano, yung alumahan kasi sariwa pa. Isda yun. Punta mo para makaihaw tayo. Ang ingay ng chainsaw mga guys, hanggang dito na lamang. Maingay yung chainsaw.